Ito na siya. Sarap-sarap ang bango niya, bay. Hello, hello, hello mga palangga at mga ka-OFW. Welcome back to my channel, Mistisang T'Boli is back.
Ito, maganda pala itong sa Ate Marites.
Ngayong araw ay magluluto si Miss Tapiador ng tilapia.
Pagpagawa namin sa bahay namin ng ganito ah.
Dahil kaninang umaga ay pumunta kami ng Jamia para bumili ng ingredients para sa ice cream ng alaga naming bata. At may nakita siyang dalawang tilapia. Ang akala kong tilapia dito ay mahal. Yun pala, 650 fils lang. O, diba?
Isang supot lang naman kasi pati.
Isang supot. Sa isang supot ay dalawa ang laman. Ngayon, papakita ko sa inyo.
Wala nang ano.
Ayan na yung tilapia na nabili niya. Ayan siya. Ayan. Dalawang tilapia lang. Yan lang naman, yan na lang na balot ang natira doon kanina.
Kaya nga, wala nang iba doon. Pinantay ko kanina.
Ah, diba? Sino ang nakamiss ng tilapia?
Andoon yung asang niya?
Oo.
Ha?
Yan ay ang kukunin na ang kanyang mga palikpik. Tingnan natin kung makaya niya.
Kaya man.
Kaya. Kaya mukat ba?
Kaya mo to.
Ngayon lang ako nakakita ng isda, nakatikim ng isda dito.
Ha?
Yung ganito, tilapia.
Kahit sa inyo wala?
Hindi, dito nga.
Oo.
Dito. Doon sa amin eh. Marami ah. Nakukuha pa sa tubig to. Uy!
Saan ba nakatira ang isda? Sige nga, saan nakatira ang isda?
Tubig.
Eh, bakit sabi mo,
<laughs> Ay, sa ano pala? Ano ba yun? Sa... Anong tawag sa inyo yun? Yung mag-ano doon sa tubig, eh doon sa ilog.
ano ba?
Anong tawag sa inyo yun?
Sapa.
Yung may ano, may uod na eh, ano. Tapos pupunta
Ah, fish pond.
ka doon sa ilog. Kumuha ka ng isda.
Mamingwit.
Oh, mingwit pala yun. Itong dalawa na sa Pilipinas to, 80 pesos na to eh. Ay, isa pala yun. Hindi ko alam.
Hindi ko din alam.
Ito ay lalaki to, uy. Lalaki to. Ayan oh. May ano ba yung tawag sa inyo?
Pinaglaruan niya muna yung
Anong tawag sa inyo? Tawag sa iyo. Mga ano, silyo dito.
hihingi kami kaunti lang. Sitaw kung sa Tagalog. Batong kung sa Bisaya. Latoy kung sa Ilonggo. String beans kung sa English naman ito. I-half ko lang siguro itong isa, no? Tama na to.
Pwede sa inyo. Yung tagaluto ang tanongin mo. Tanungin mo ako, ate. Diyan ah.
Ha?
Tanungin mo.
Ito, tama na to. Tapyador.
Para sa akin. Okay na yung tatlo.
Ha? At atin nang putol-putulin ang string beans na ito.
Baka nakita niya sa YouTube.
Ay, kung makita man nila, wala man akong ginagawang masama, ah.
Di ba? Di kasi ako naka-vlog.
Ha? Ayun lang.
Ay, nila.
Walang problema kay Dana sa akin. Ayoko kasi mag-away kayo Fatima na.
Yan, atay.
Pag lumalabas kayo, hindi nag-ano.
At ito na ang aking latoy na giputol-putol.
Oo, okay. Kasi mali pala yung ano, hindi pala.
Ayun na yung kanyang tilapia.
May luya na yun. May luya.
Nga?
Masarap pag may luya.
Ayan na siya. Nilagyan ng vinegar. Ahos, bombay, kag luya.
Ano yung ako?
Ayan na siya.
Lagyan natin ng tubig. Tama na? Tama na? Okay na yan.
Ayan. Ang tilapia. Ito na siya. Sarap-sarap ang bango niya, bay. Ito na yung tilapia. Ano ang tilapia sa English?
Tilapia.
Saint Peter fish.
Yan.
Ngayon ay kakain na tayo. May tumatawag pa na amo. Ang ulam namin ngayon ay tilapia at saka piniritong dumplings. Sarap.
Tawagan kita. Tumatawag ako sa kusina. Walang